Mga kaibigan, alam niyo ba kung paano malalaman ang mga plastic at mayayabang? Ganito po yon. Pero paalala lang po, bato-bato sa langit, ang tamaan ay pangit. Una, kapag may okasyon na maraming handa, kahit hindi naman sa kanila ang handaan, lagi nilang nagpapapicture sa lamesa para sabihin marami sila kung maghanda. Tapos, ipopost niya sa F B at sasabihin, "Naku, sana magustuhan ng visitor ko ang aking handa." At meron namang magko-comment, "Wow, ang dami mong handa." Sasagot naman si ma'am, "Konti pa nga yan, biglaan kasi." Pangalawa, kung makakita ng malaking bahay o mamahaling sasakyan, ay nagpapapicture din para sabihin sa kanilang bahay at sasakyan at ilalagay sa post, "Thank you Lord for the blessings." Sabi naman ng magko-comment, "Wow, ang laki ng bahay nyo at ang ganda ng sasakyan, ang yaman nyo pala." Sasagot naman si ma'am, "Nako, hindi naman, hindi pa nga tapos yan." Pangatlo, kapag nakapasok sa loob ng bahay ng isang mayaman, wow, lahat yata ng sulok ng bahay nagpapapicture. Tapos, ipopost niya, ano pa kaya ang kulang? Sabi naman ng nag-comment, "Naku, napakagara ng iyong internal decors at ang mga kagamitan, nakakainggit naman." At sasagot naman si ma'am, "Hay naku Mars, di pa nga yan kumpleto." Pang-apat, minsan naman, mag-i-edit ng mga pictures ng landmark ng ibang bansa, tapos isisingit ang kanyang picture na akala mo galing nga siya doon at sasabihin sa kanyang post, "Sarap magbakasyon." Pero biglang may nag-comment, "Naku Mars ha, ang yabang mo. Nakita pa lang kita kanina, inaaway mo nga si Aling Belen at ayaw kong pautangin ng sardinas." Mga kaibigan, alam niyo ba kung anong ibig sabihin ng ma'am? M A M. Makapal ang mukha.